Hello mga ka-listeners! Kumusta po kayo? Ang topic natin ngayon ay about heat stroke. Alamin natin ano ba yung mga senyales nito, ano yung dahilan kung bakit nagkaka-heat stroke, at mga tips kung paano nga ba natin ito maiiwasan. Alam nyo, uso po yan ngayon. Sobrang init ng panahon. Halos forty-one to forty-two degrees ang humidity natin. So halos uh, mag-suspend na ng klase yung paaralan ng elementary hanggang college dahil sobrang init. Kaya, ayan, pag-usapan natin ang tungkol sa heat stroke. Ang heat stroke po ay isang medical emergency. Ay nangyayari kapag ang katawan ng tao ay nag-overheat at nahihirapang bumalik sa normal na temperature nito. At nagdudulot po ito ng damage dito sa ating brain at sa mga body organs po natin kapag tayo ay nakaranas nito. So napakadelikado po pala nito. Ano po ba yung signs na nakakaranas na pala ng heat stroke ang isang tao? Number one po is high body temperature. Pagka thirty-nine point four pataas na po, gumamit kayo ng, syempre, ng ter- thermometer. Pag sobrang taas na, ayan, pwedeng magdulot po ng heat stroke yan. At kapag ang katawan ng tao ay sobrang init, mainit pag hinawakan, uh, sobrang pula, namumula na yung balat niya, sobrang dry. Ayan, ano pa? Pag yung pulso niya ay sobrang bilis, mm, fast and strong. Okay? Paano malalaman yung pulso? Pwede niyong i-check dito sa pulso niya dito o kaya dito sa carotid. Pagka napansin niyo sobrang lakas ng tibok ng puso or ng pulso niya, tapos ang bilis pa, ayan, uh, sign of stroke po yan. At ano pa, sobrang sakit ng ulo at nahihilo or parang maduduwal, nalilito na po siya, di niya alam on, saan siya, anong pangalan niya. At ang medyo delikado is yung nawalan na siya ng malay at nagkakaroon po ng seizure. So kapag ka nakasaksi po kayo ng mga taong ganyan na pinagdaanan, may simptomas to na stroke, napakahalaga na tumawag na po kayo ng ambulance o nasasakyan para madala siya agad sa emergency room. Pero habang naghihintay, ito po yung mga gawin nyo agad-agad. Okay, huwag nyo nang patagalin. Okay, number one, dalhin ang taong ito sa malilim na lugar like ilalim ng puno, loob ng bahay, ayan. Number two, kung sobrang dami ng damit niya, bawasan nyo, tanggalin nyo yung mga excess na damit at mag-iwan lang po kayo ng manipis na damit. Okay, tapos luwagan nyo po yung mga uh, butones ng kanyang pantalon, ng kanyang underwear, ng dito sa bra, ganon. Tapos, um, basain nyo po yung kanyang katawan. Kumuha po kayo ng bimpo, lagay nyo po sa tubig na may yelo, pigay, um, hanggat maaari nga, patuluin nyo na dyan yung bimpo. Tapos, uh, punasan nyo po yung mga singit-singit, kilikili, singit, and yung katawan niya po para lumamig siya.
Tapos po, kung uh, gising naman po yung taong to, hindi siya nawala ng malay, pwede niyo, pwede niyo po siyang painumin ng malamig na tubig kung gising. Pero, huwag niyo pong bibigyan ng tubig or anything by mouth kapag ang isang tao ay nahimatay or wala ng malay. Tandaan niyo po, ang heat stroke ay nakamamatay. Kaya, kung sino man ang nakita niyo na may ganyan na signs of heat stroke, da- dapat agad-agad, huwag nang mag-atubili, huwag nang magpatumpik-tumpik, pumunta na po kayo agad sa emergency room. Ma'am Liz, ano po ba yung dahilan? Bakit nagkaka-heat stroke ang tao? Uh, dalawa po ang dahilan. Pwedeng na-expose sa sobrang init na temperatura. Kaya pwedeng sa sobrang init ng araw, sobrang init ng lutuan, o kaya nakulob siya sa isang saradong lugar, like sa loob ng bahay, na sarado ang lahat ng bintana, or sa loob ng sasakyan, nalock siya, ganon. May napanood nga ako, dalawang bata na namatay sa loob ng isang abandonadong sasakyan, na uh, siguro naglalaro sila, pumasok sila dun sa sasakyan, ilinak po nila and hindi po nila alam kung paano makalabas, and umabot ang ilang ah, oras, eh, nalock po sila doon, na-suffocate. Yan, possible din po na naka-experience din po sila ng heat stroke din po, mga ma'am and sir. Bukod po sa sobrang init na temperatura at uh, environment, ang pangalawang dahilan ng heat stroke din po ay dehydration. Ibig sabihin, nagpawis siya ng sobra, nawala ang lahat ng tubig sa katawan niya, nagdumi siya ng tubig, et cetera. And then hindi siya uminom, hindi napalitan yung lahat ng nawalang tubig sa kanyang katawan. Possible cause din po ito ng heat stroke. Ano naman po yung mga dahilan na possible maka-experience po ng heat stroke ang tao? So baka meron siyang sakit or may heart problem siya, may obesity, ibig sabihin sobra yung fat niya sa katawan, uh, yung age, katulad ng mga bata or lalo na yung sanggol or mga kabataan at yung mga matatanda. Mataas ang chance po na magkaroon po sila ng heat stroke at may mga gamot din po na pwedeng maging dahilan para maka-experience din po kayo niyan. Sino pa po? Yung mga tao na meron pong uh, substance abuse like sobrang pag-inom ng alak at paggamit ng bawal na gamot at yung sobrang pag-exercise sa isang mainit na lugar. Kaya sa labas, ang tirik na tirik yung araw, nag-exercise, nag-jogging, or naglilinis pa siya. Hindi siya gumamit ng payong o kaya sombrero. Ayan, sila, o kaya lalong-lalo na yung mga uh, kababayan natin na may ang hanap buhay ay nasa labas, yung mga traffic enforcers, street sweepers, vendors, at marami pang iba. Sila po ang may mataas ang chance maka-experience ng heat stroke. Ma'am Liz, ano po yung tips kung paano maiiwasan ng heat stroke? So, ito po, syempre, number one, stay hydrated. Kailangan, yan yung pinaka-importanteng tip na mai-advise ko po sa inyo. Uminom po kayo ng maraming tubig, lalo sobrang init ng panahon. Okay, huwag niyong tipirin. Uminom po kayo throughout the day, lalong-lalo na sa tanghali na sobrang init. Huwag mo nang hintayin na makaramdam ka ng pagkauhaw. Okay? Every hour, uminom po kayo ng isang basong tubig. Kaya like ako dito, nagvo-vlogs na sobrang init ng dito sa taas po namin. Meron po akong tubig lagi. Yan. Every hour, umiinom po ako ng isang basong tubig para maibsan po yung aking uhaw. At yung uh, mainit na panahon, maibalik yung pinawis ko. Ganon din po, iwasan na sobrang pagkain ng matatamis na pagkain or pag-inom ng matatamis na pagkain, pag-inom ng alak, at pag-inom ng maraming kape. Dahil itong lahat ay nakaka-dehydrate, okay? The best talaga ay tubig, tsaka yung mga electrolyte na mga inumin. Number two, beat the heat. Okay? Paano natin i-beat yung heat? Ibig sabihin, limitahan po natin yung pagstay natin outdoor. Okay? Iwasan po natin ang nasa labas tayo ng initan ng ten A M to four P M. Yan yung kainitan ng na oras ng bawat araw natin. So, pero kung di mo maiwasan na lumabas between ten A M to four P M, uh, napakahalaga ang paggamit ng payong, paggamit ng sombrero, shades, o kaya naman sumilong kayo sa ilalim ng puno or mala- malilim na part. Okay, wag niyo pong hayaan na ma-expose kayo sa sobrang init. Number three, dress cool. Ibig sabihin, magsuot po tayo ng komportableng damit na mm, manipis lamang. Wag na, wag na tayong mag-sweater, mag-jacket. Sobrang init na nga. Kaya lalong-lalo na dito sa Pilipinas, ayan. Ang isuot lang po natin is yung cotton, lalong so, lalo na pag mainit, magsando kung kaya. Kailangan manipis lang yung damit po ninyo at yung light colored dress. Sabihin yung mga puti, um, yung mga light colored lang, wag yung masyadong itim kasi lalong nakakapag-attract po yan ng heat. At number four, take it easy, easy, easy ka lang po mga ma'am and sir.
Huwag masyado magpagod, lalo na, sa, lalo na kung sobrang init ng panahon. Iwasan niyo po ang sobrang magpagod, maglinis. Pahinga muna po kayo, okay? Gawin niyo po yan kapag ka medyo malamig-lamig yung uh, temperature. Hindi nyo maiiwasan talaga. Matigas po ulo natin. Exercise tayo ng exercise sa mainit na panahon or talagang nagtatrabaho po tayo sa uh, gitna ng kalsada or outside. Uminom po kayo ng tubig, magbaon po kayo ng tubig lagi. Number five, air conditioning is your best friend. Kaya lang, yun nga lang, sobrang lakas sa kuryente. Sabi nga, aircon now, pulubi later. Pero kung di nyo afford, pwede kayong pumunta sa mga malalamig na lugar like mall, library, or uh, malamig na bahay ng kaibigan mo, yung may aircon, maki-aircon ka muna pansamantala. Number six, protect yourself from the sun. Mahalaga ang paggamit ng mga sunscreen, S P F thirty pataas, para hindi tayo magka-sunburn. Lalo na kung kayo ay nagsiswimming. Apply lang lagi, retouch, retouch. Mag-sunscreen po kayo para iwas sa sunburn at skin cancer. Next, check on others. Check mo naman yung mga uh, kasama, kasama mo sa bahay. Yung mga vulnerable like mga infants o yung mga sanggol. Ayan, sila kasi yung madaling tamaan nito. Sino pa? Yung mga maliliit na bata at yung matatanda. At yung mga tao or mga kababayan natin na may malalang sakit, ay may malalang karamdaman. So, sila po ay lagi natin silang i-check kung okay ba sila. Ay, lagi natin silang painumin ng sapat na tubig. Pero, kung pinagbawalan po kayo ng doktor ng uminom ng maraming tubig, like may, may problema sa kidney or heart, pa-check up po kayo muna para alam nyo kung anong limit lamang ng water ang dapat ninyong inumin per day. Lastly, wag na wag po ninyong iiwanan ang inyong mga baby or mga anak po ninyo na nasa loob ng sasakyan. Nasa parking area yung sasakyan, iniwan nyo yung baby sa loob or yung bata, tas nalock, okay? Pati yung mga pets, yung mga aso or pusa, basta yung mga alaga nyong hayop, ay wag ninyong hayaan na maiwan dun sa loob ng sasakyan. Lalo na pag nasara po yan, mabilis uminit yung loob ng sasakyan at pwede nilang ikamatay. Marami na pong kaso ang nangyari sa ganyan. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Sana po ay natuto po kayo sa simpleng health tips natin na to about heat stroke. Sana i-share nyo po ito sa iba. Thank you so much po sa panonood. Kung may gusto po kayong sabihin sa akin, mag-comment lang po kayo sa baba at huwag niyo po kalimutang i-like, share, and subscribe. Ingat po kayong lagi. Bye-bye po.